Handa ka na bang kunin ang mga three-digit lucky numbers ngayong umaga? Ito na po mga kalaki. Mga bagong sumada po, mga birth month, mga birth year po na mga nagchat po sa atin, sinumada po natin ngayon at mga taga-ibang bansa po sila at meron din po tayo dito sa Pilipinas. Kaya sana po sa mga makakagusto po ng mga lucky numbers namin, pwede nyo pong kunin, pwede nyo pong ilaban, pwede nyo pong tayaan sa inyo po lahat yan. Ito na po, mga lucky numbers ng mga three-digit. Umpisahan natin sa India, seven two five, Philippines, three one six, Thailand, nine nine zero, Taiwan, zero eight four, Malaysia, seven six nine, Dubai, nine nine three, Hong Kong, three one seven, Singapore, two six six, China, seven one eight, Texas, three seven two, Israel, two four four, Las Vegas, nine nine five, Alaska, seven zero three, Saudi, three one eight, Japan, five two six, Italy, seven seven five, Germany, one zero three, Korea, two two six, Greece, five seven six, Canada, eight one eight, Mexico, nine nine zero, Australia, two four four, at New Zealand, seven six one. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga three-digit lucky numbers ngayong umaga at sana sa nagchat sa akin, manalo't palarin ka. Happy birthday po sa kanya. Happy birthday po sa iyo, uh, Ma'am Cecilia. Hello po. Good luck.